Ayan, ito yung mga bestseller natin na VCA na hoop. Okay, dangling na hoop. Okay, kasi tingnan nyo naman yung style niya. Maraming nagtatanong sa akin neto and marami na rin tayong nabenta neto. Ayan, meron pa tayong mga ilang piraso. Meron tayong mga 0.3, 0.5, 0.7 mm available. Ito, yung tinatanong nyo sa akin, this is 3.6. So, ito siya when worn. Ayan. So, papresyohan natin kung magkano siya ngayon. Okay, nalilito na ako sa price ng gold. So, ito yung suot ko. Ito siya, yung size niya is same na ito. This is 3.4 lang. Ayan, 3.4 to times 465. Ito ay 1581. 1581. Ayan. Ito yung biggest. 0.7 mm. Okay, ito naman yung 2.4. This is 0.5 mm. 1,116. And then, ito naman ay 2.8. Ayan, 2.8 to mga chops. Times 465. Ito ay 1,302. Sa pesos, ito ay 20,181. 2181 pesos. And yung smallest, we have the 0.3 mm. Ayan. Ito yung 0.3 natin. The smallest we have. This is for 2.2 grams. So, may 0.4, 0.2 difference siya. This is 2.2 times 465. This is 1,023 riyals, Saudi riyals, times 1550 sa pesos. Ito ay 15,857. Ayan. So, sa mga may gusto ng mga VCA natin na dangling hoop, ayan, visit kayo dito sa shop, Golden Sky Jewelry Shop. Okay? Yung biggest is ito siya when worn. I-zoom natin. Ayan, mga chops, diba? Ang ganda. Pwede nyo siya pang everyday. Ito, hindi ko siya hinuhubad kasi matibay naman siya.